Ate Flor, Kuya Darwin, tanggapin niyo itong perang itong dagdag puhunan para sa inyo ng mga anak niyo.
Kung hindi po dahil sa inyo, wala po kami ganitong buhay.
Bumalik tayo sa lugar nila Chrislyn at Ryzen. Uh, naabutan natin sila na meron na silang binibenta o tinitindang mga pagkain. Ito guys ay sa ating mga pagtulong-tulong ng uh, ating mga kababayan. Bukod sa akin, meron din uh, pumunta rito na naghatid sa kanila ng uh, gagamitin nila sa pagtitinda. Siyempre, itong favorite nila na chicken. Oh. Si Chrislyn at Ryzen ay nag-request sa akin dati. Kanilang lolo ay uh, nahihirapan daw pong huminga. Anong meron sa kanila?
Hika.
Kaya uh, binilihan na rin po natin sila ng nebulizer. Nandiyan ba si Lolo? Ah, ito yung nebulizer para kay Lolo. Ay, dito pa si Lolo. Lo, nahihirapan daw po kayong huminga.
Opo.
Ayun, kaya po sa uh, hiling ng inyong mga apo, saka ng inyong anak, ay meron na po akong dinalangan nebulizer para sa inyo. Yan.
Ay, salamat po sa inyo.
Oo, walang anuman, Lo.
Maraming salamat.
Ano po palang pangalan niyo, Lo?
Edgardo ho Villanueva.
Ay, napakaswerte niyo po at may mga apo kayong ganito mapagmahal na sa lolo. Ah, kamusta naman po yung buhay niyo dito ngayon?
Okay naman po. <laughs> Masaya naman po kahit pa paano na <clears throat> hindi na po kami naghahanap po ng trabaho at ito nang buhay, buhay na po namin.
Ah, meron, meron kayong kabuhayan na. Ito si Chrislyn, kamusta naman yung buhay niyo ngayon dito?
Okay lang po.
Masaya ka ba na nagkaroon kayo ng ganitong uh, uh, hanap buhay, nagkaroon kayo ng mga itabing pera? Masaya ka ba?
Opo.
Ah, kamusta naman kayong pag-aaral niya? Ikaw ano?
Okay lang po.
Ha? Masaya ka ba?
Opo.
Mag-aaral kayo na mabuti, ha?
Opo.
O, kamusta naman pala si ate?
Ito okay naman po na may hanap buhay na po kami ng mag-asawa po sa araw-araw. Ako po nagpapasalamat po sa nagbigay, tapos kay Kuya Jun. Kung hindi po dahil kay Kuya Jun, wala po kami ganito.
Mm-mm. Oo, napakabait ng Diyos, no? Dininig ng Diyos yung panalangin natin na magkaroon kayo ng ganito. So, sa pamamagitan ko lang, Ate Flor, Kuya Darwin, ako lang po yung daan na magkaroon kayo ng mga bagay na ganito.
Opo.
Nagpapasalamat ako sa mga uh, nakapanood, sa mga sponsor, pagtulong-tulong natin. Meron nga sponsor na nagsadya na sa inyo dito para ibigay yung mga iba pang pangangailangan nyo.
Unti-unti na po nagbabagong takbo ng buhay po namin at nagkakaroon na po kami unti-unting na tiwala na sa sarili.
Salamat sa Diyos. Yan, tama. Tsaka tuloy lang natin ang buhay natin. So, ano ba yung mga tinitinda nyo ngayon?
Yan po.
Ano, high cake po, tapos fishball,
Misa, fishball,
Boy.
kikiam, iba po.
kikiam, cheese stick, fresh fries.
Stick.
So,
Ayun. Kaya napakalaking pasasalamat namin po sa mga tumulong, uh, sa mga sponsor na nagbigay, na nagtulong-tulong dito sa pamilyang ito para magkaroon ng ganitong kung ano man yung meron sila ngayon na kabuhayan. So, bukod dyan, Ate Flor, kay Darwin, meron ako pang ibibigay sa inyo. Palaguin nyo pa Yung mga naibigay namin sa inyo, naitulong namin sa inyong pamilya ha. Gusto ko ibigay sa inyo to para dagdagan yan yung mga paninda nyo.
Hmm.
Sana sa pagbalik ko dito, kahit paano mabago ng buhay nyo. So kayo na lang yung uh, uh, magdidiretso niyan. So ako lang yung naging daan. Hindi naman habang buhay si Kuya Jhun nandito kasi marami pa tayong mission na marami pa tayong tutulungan. So kayo, kahit paano meron na at dadagdagan ko pa yung pampuhunan nyo. Ate Flor, Kuya Darwin, tanggapin nyo itong perang itong dagdag puhunan para sa inyong mga anak nyo.
Ay. Salamat po.
Mm.
Makabibili na po ng dagdag po paninda po.
Yan.
Maraming salamat po kay Kuya Jhun at sa maraming, maraming salamat din po sa nagbigay at, sa, at blessing din po.
Tumulong.
Salamat po kay Kuya Jhun.
Salamat po sa mga tumulong at kung sino man po yung mga tumulong po, laking bagay po sa amin po yun dahil unti-unti po kami nagkakaroon na ng kabuhayan at hindi lang po kabuhayan at pang sarili sa amin lahat pamilya.
Oh, para, sa, para mabuhay ang pamilya nyo.
Mabuhay.
Ako po nagpapasalamat sa lahat na tumulong po.
Mm-hmm.
Pati kay Kuya Jhun. Sa lahat po na nagbigay po.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat. Mm.
Kung hindi po dahil sa inyo, wala po kami ganitong buhay. Maraming maraming salamat po. Wala po talaga ako masasabi. Maraming salamat po talaga.
Ayan guys, dahil dyan, uh, sa ating pagtutulungan, may isang pamilya tayong natulungan na napasaya natin sa ating uh, pagtutulong-tulong. Uh, ito na po sila, nagsisimula sila sa isang uh, uh, simpleng buhay na uh, balang araw aangat din sila dahil silang mga batang ito ay may mga pangarap sa buhay na makapagtapos para matulungan ang kanilang mga magulang.